Go! Sa bawat kwento ng tropahan, laging may isang lugar kung saan nagsisimula ang lahat. Dito sa maliit na basketball court na ito, maraming tawanan, asaran, tampuhan, kilig, pa-cute, at simpleng ligaya ang nabubuo. At hindi namin alam noon na ang simpleng pagtakbo ng bola sa court na ito ang magpapagalaw din ng mga puso naming lahat.
Ice cream? Alam ko na di madaling kalimutan o intindihin yung mga nangyari. Pero minsan, kailangan din natin bigyan ng pahinga sa bigat, kahit kunti lang. Ang ilog na oh. Kahit anong dumi ang dumaan, dadalhin niya lang yon at lilinisin niya ulit ang sarili niya.
Buti pa yung ilog, no? Ako, parang ang hirap.
Kaya nga ako nandito para alalahanin ka na hindi mo kailangan mag-isa. Hindi mo kailangan kayanin lahat ng sabay-sabay. Kahit matamis na lang muna, bonus na yun sa buhay.
Salamat, Iskoy. Malakas ka sa akin eh.
Ganun talaga. Para ka lang ilog. Kahit ano ang dumating, matuto kang dalhin at pakawalan ulit.
Ang ganda pala dito kapag hapon, no?
Lagi ako nandito kapag may iniisip. Lagi may sagot ang tubig, kahit hindi sinasabi. Alam mo, ang weird, no? Dati, hindi naman tayo ganito. Hindi tayo close.
Oo nga eh. Pero buti na lang pala.
Kasi kung hindi, hindi ko malalaman na ganito ka pala kabait at kaganda yung mga ngiti mo.
Loko ka talaga. Ang hilig mo talaga mang-asar.
Dito, Osar, promise, totoo yon. Kaya nga kita nagustuhan eh. Wait, giniginaw ka? Tara, sandali.
Ah, hindi. Okay, kaya ko na.
Pilit ba? Sorry ah. Sanay kasi ako mag-alala sa mga special eh.
Special? Salamat, Iskoy, ah, sa ice cream at sa kwentuhan at sa jacket.
Lagi ako nandito kahit walang ice cream.
Marami palang dumadaang bangka dito, no?
Oo nga eh. Nakakalusa lang tignan, no? Pero next time, mag-message ka kapag may problema ka ah. Sinusolo mo eh. Sa tropa ko lang nalalaman.
Pasensya ka na, Iskoy, ah. Ayoko kasing mamroblema ka. Pero hayaan mo, hindi na mauulit.
Katuwang mo na ako ngayon. Problema mo, problema ko na rin. Basta, lagi lang ako nandito para sa'yo, Junina.
Salamat, Iskoy, ah.
Uy, ang ganda na no? Tapos may bangka na naman na parating.
Naku, Iskoy! Siguradong matutuwa talaga sila nito.
Ah, ganun ba?
Eh paano kasi? Libre! Kakain na lang sila oh.
Siyempre, para sa inyo yan.
Hi guys! May paput si Iskoy oh! Bongga!
Wow, milk tea! Napakagalante mo talaga, Iskoy ah! Kinuusong ka ni Junina eh.
Wala yun. Kayo pa ba? Malakas kayo sa akin eh.
Oh guys! Nag-message si Junina sa GC oh!
Patingin nga!
Ay guys, sorry sa mga naging sagot ko nung magkakausap tayo ah. Sarado pa kasi yung isip ko that time eh. Pero thank you sa inyo ah. Lalo na kay Iskoy dahil pinaintindi niya sa akin lahat. Sa next tambay, bawi ako. Promise. Miss ko na kayo lahat.
Uy, Iskoy, anong ginawa mo? Ha? Bakit biglang nagbago ang ihip ng hangin kay Junina?
Ha? Wala naman.
Wala daw oh. Eh halos ilang araw na nga siyang ghost mode sa GC eh. Tapos biglang, miss you all na! Spill mo na yan!
Alam mo naman kami, hindi judgmental, pero curious.
Nag-usap na kami sa ilog. Nilabas nila yung sama ng loob. Sinabi ko na okay na magpahinga. Andito naman tayo kahit anong mangyari. Ganun lang.
Patawad na rin kaya niya ako?
Uy, Bes, huwag ka naman mag-isip ng ganyan. Baka hindi pa totally okay. Pero malapit na yan. Tropa tayo, di ba? Tsaka sayang naman kung dahil lang kay Jad, mawawala tong tropang to.
Tama, tropa muna.
Eh kasi naman, may Iskoy na nga eh. Ipamigay niya na si Jad. Di ba, Iskoy? <laughs>
Kaylee, kilala ko si Junina. Marunong niya magpatawad. Lalo na kung alam niya nagsisisi ka.
Sana nga, miss ko na rin siya eh.
Promise, kapag nagkita-kita ulit tayo, aayusin natin lahat to. Di ba, tropa for life tayo?
Oo nga! At huwag kakalimutan ang fishball at ice cream. Ah! <laughs> Uy, another message oh!
Ano sabi?
Next standby, ice cream. Sagot ko, promise, miss ko na kayo ulit.
Thank you, Junina.
O ayan, progress na. Chill lang, babalik din yan sa dati.
Eh, di next standby, asahan na namin ang ice cream mo, Iskoy!
<laughs> Loko! Bahala kayo dyan!
Tara, buksan naman natin.
<laughs> Sige, sige.
Tara!
Lo!
Yan yung
Sige, ito na lang muna.
Ang lungkot natin ngayon, parang mahal na araw.
Kaya nga eh, wala si Junina. Parang di kumpleto.
Huwag kayo mag-alala, guys. Ramdam ko na may magandang mangyayari ngayon.
Pwede bang sumama ulit?
Bes! Bes! Oo naman! Umupo ka nga dito. Uy, bakla, ilang araw na kita hindi nakikita, ah.
Pwede bang sa bahay na lang tayo mag-usap? Miss ko na kayo eh.
Sige! Sure, tara, syempre.
Wow! Miss ko talaga tong bahay to.
Wow! Ilang araw na kaya tayo dito?
Bes, pwede ba tayong mag-usap kahit sandali lang?
Ay! Basta, walang iiyak dyan ah!
Sige, Bes. Ano yon? Alam kong nasaktan ako nung araw na yon. Hindi dahil sa si Jad yun. Yung taong pinagkatiwalaan ko ng sikreto. Yung sama ng loob nung lahat-lahat. Tapos, bigla mong pinili na ituloy. Kahit alam mong masakit pa para sa akin.
Alam ko, Junina, wala akong ibang intensyon kundi sabihin sa'yo ng maayos. Pero mali ako kasi kahit nagpaalam ako, hindi ko inisip ang bigat ng puso mo. Selfish ako.
Siguro kasi, minsan sobrang gusto natin yung isang bagay, nakakalimutan na natin yung kung sinong nasasaktan. Pero, Kylie, mas mahalaga ka sa akin kesa sa kahit anong lalaki.
Sorry, Bes. Kung pwede ko lang ibalik, pipiliin kong huwag ituloy. Hindi ko sana hinayaan masira tong tropa natin.
Okay na, Kylie. Hindi ko na sinasabing wala nang sakit. Pero mas pipiliin kong ayusin na to. Kasi mas masarap kapag may kaibigang totoo kaysa sa panandaliang kilig.
I'm still holding on to everything that's dead and gone.
Thank you, Ben.
I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever.
Ano ba yan? Yung dalawa nag-iiyakan na dyan.
Tahan na. Tropa tayo mga tol. Walang lalaking dapat na sumira sa atin.
Tama! Lesson learned, boys can wait.
Promise, walang uulit!
Aba, dapat lang! O game, group hug!
Ano? Tropa for life?
Tropa for life! Oh, best, bati na tayo!
Oh, sige, sige, sige. Bati na, bati na kayo ah. Happy na, happy na.
Oo, bro ah. Ah! Pasensya ka na rin ha. Sana quits na tayo. Sorry sa mga nagawa ko noon.
Uy! Bati na sila ni Peter! Ayan ang gusto ko sa'yo!
Ano ba? Maliit na bagay lang yun, no?
You know, yun ang tropa! Walang plastikan!
Correct! Dito sa barkada, love, love lang, walang hate-hate! Tsaka kung may tampuhan, pag-usapan, huwag patagalin!
Wow! Sa'yo pa mismo nang galing ah. Huy! Janina, may kumakatok. May in-expect ka bang bisita, Janina?
Wait! Ako na magbubukas. Uy, Jad! Tara, pasok ka! Guys! Si Jad, oh!
Guys, pwede pa ba ako sumali sa tropa?
Siyempre naman, mas masaya, mas madami. Tara, upo ka muna.
Ito, si Jad, oh.
Tara dito, bro! Welcome ka pa rin sa tropa!
Guys, patawarin niyo ako ah. Wala akong ibang dahilan, wala akong ibang sisisihin. Ako yon, ako yung mali. Hindi ko kasi alam kung paano maging parte ng isang tropa. Takot kasi akong ma-reject.
Alam mo, Jad, naiintindihan kita. At sa tropa natin, di mo kailangan matakot ma-reject. Kasi dito, kahit anong sablay mo, kapag marunong kang humingi ng tawad at bumawi, palagi ka may lugar.
Salamat, Iskoy, at sa inyong lahat.
O siya, tama na ang drama. Ano, basketball kasama ang lahat ng tropa?
Yay!
TropaForever!
TropaForever!
Tara na, tara na! Uy, Iskoy! Invite mo si Peter ah! Invite mo si Peter!
Hindi makakapunta si Pinsan eh. Kasi may lakad siyang importante.
Okay.
Oh, game na ah. Laro lang to ah. Walang pikunan.
Wait lang, wait lang! Ay, thank you ah!
3, 2, 1, go!
Sa bawat kwento ng tropahan, laging may isang lugar kung saan nagsisimula ang lahat. Dito sa maliit na basketball court na ito, kung saan kasama ko nang naglalaro ang aking one great love.
Yes! Galing mo talaga!
At ito namang si Beshi Kylie. Mas malakas pa yung boses kaysa sa talbog ng bola. Kilig yarn! Oy, yan si Atkel. Baka lang kami naman kayo dyan. Mukhang tatalunin niyo pang dalawa yung love team namin, ha?
Galing mo! Ang galing! Ang galing! <laughs> Congrats, bro!
Thank you.
Ang galing mo talaga, Iskoy!
Salamat din.
May pawis ka na, oh. O, uminom ka muna ng tubig.
Thank you.
Ubi, ang galing mo, bro.
Congrats, bro!
Alam mo, nung unang shoot ko, ano?
Ang galing mo talaga. Babawi kami next time. Thank you, bro, ah.
Basta.
Wala yun.
Uy, sali naman kami dyan!
Oo naman.
Uy, Iskoy, may pawis ka pa oh. Gusto mo bang dagdagan pa natin yung pawis mo?
Ano yun?
Eto!
Ang saya ng ganito, no? At kahit anong mangyari, kahit ilang laro pang dumaan, dito namin napatunayan na hindi love team at hindi selos ang pinakamahalaga, kundi ang samahan. At sa dulo ng araw, tropa pa rin ang uuwi sa isa't
Ito, paborito mo.
Wow, maraming salamat, Jad.
isa.
Kasi kahit busy ka, sinamahan mo pa rin ako.
Wala yun. Kahit busy ako, pupuntahan pa rin kita.
Ang bait mo talaga. Buti na lang, naging kaibigan kita. Ang saya mo palang kasama, no? Parang ang gaan lang.
Siyempre, masaya din ako kasama ka. Sana, dati pa tayo nagbanding, ganito pala kasaya.
Oo nga, Jad eh. Oh, cheers muna tayo para sa bagong friendship. Cheers! <laughs> So, Junina, okay na ba sa'yo na maging BFF kami ni Jad?
Ha? Talaga?
Okay lang. Basta, kung saan ka masaya, beshi, dun ako, ah.
Yun!
Basta ako, baby ko si Kulot.
Grabe! Para sa akin ba talaga yun? Pero salamat, Junina. Sa'yo-sa'yo lang ako.
Ay! Kinikilig talaga ako sa kilig niyo!
Ay, basta, aking siya-siya, wala nang agawan.
Ay, bakit naman ako nadamay?
Paano naman ako? May BFF din ba ako dito?
Siyempre meron!
Kami lahat ang BFF mo! Tropa!
Solid na talaga to. Tropang walang
Iwanan! Tropang kahit ilang beses na sumablay. Basta totoo. Pero tropa pa rin.
Tara! Selfie tayo!
Yeah, tara, tara! Ang memories! Yes!
At kahit maraming tampuhan, selosan, at hindi pagkakaintindihan, sa huli, pinipili pa rin naming hawakan ang isa't isa. Dahil ang totoong pagmamahal, hindi palaging sweet, minsan magulo, makulit, at masaya. At habang may court, habang may tropahan, habang may larong nagpapatibok ng puso namin, kami pa rin, si Junina at Iskoy, na kahit anong mangyari, ay laging magkasama at magkakampi. Salamat po sa pagsubaybay sa Baby Ko si Kulot. Kita-kits sa bagong series! Matsalab po mga boss!
Video, kwento, laging masaya. Si Boss Iskoy, hatid ay tuwa. Click mo yan, sabi ni Boss, share mo rin. Sabi ni Boss, si Boss Iskoy, laging bida. Hatid niya ay saya sa bawat bata.